Good morning mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay pumunta ako sa aming babuyan. Magpapakain ng mga native at manunood ng live na kastahan. Pero pagdating pala ang namin, nakaalpas pala yung dalawang inahin. Kaya kumuha lang ako ng kaunting pakain para sila ay aking papasukin. Ari ay mga native, nabili ng tatay sa may bulbugan. Sanay sa paalpasan kaya may ilap at hindi mo basta-basta malalapitan. Katulong ko din ang aking kapatid at ang aking bayaw. Ako ang pumasok sa loob at sila naman ang sa labas para sila ang magbugaw. Hindi naman nagtagal, sila'y pumasok na. Mabuti na lang at marunong makisama. Alam yata nilang ako'y mainipin at baka sila'y makaldereta. Agad namang sumunod si Marvin para masaraduhan ang pinagdaanan. Pupuntahan ko naman yung bulugan na makasalo sa kainan para lumakas ang katawan dahil ari mamaya ay may magandang laban. Ay ari ang aking ginagayon. Kaunting minuto pa lang ako nakakaalis, agad namang nakapagpabaon. Kapag may itim, napakagaling kumanyog. Napatalikod laang ng kaunti ang babae, agad namang tinuhog. Ari daw ay gagawing inahin ni Kasani. Kaya nung mapansin nilang nangangandi, agad nilang pina-schedule din eh. At talaga namang kakaiba ang natututunan. Gusto'y naglalakad habang nagbabanatan. Huwag nyo nga akong yabangan. Ang kaya nyo laang namang gawin ay isang posisyon laang. Pero dyan naman ako sa inyo humahanga. Nakakapagbanatan kayo sa harap ng maraming madla. Maganda ang pagkakayapos. Mistulang bumubulong na gusto pa ng isa pagkatapos. Pero merong nagseselos at mabigat ang pakiramdam dahil habang nagbabanatan yung dalawa, yung iba sa dulo ay nanonood laang. Kayo'y magpalamang na, kayo na may nakarami na. Ari naman ay bata pa at mag-uumpisa pala ang bumuo ng sariling pamilya. Ay bakit naman naghahabulan? Siguro'y patapos na ang labanan. Kaya nung mabunot ay naglupagi ang aking kaibigan. Talaga namang nahirapan. Ay wag mo nang lapitan at siguradong hindi ka na niyan pagbibigyan. Okay na sana, barakong barako. Kaya nga lang ay parang mahihina ang mga buto. Ayaw pa namang lumabas. Hindi ka na mapapadalwahan at naubos na ang katas. Umalis na ang kabit. Sa sunod pang pangangande, ang balik nun ulit. Ngayon naman ay susuyuin mo ang iyong mga kasama. Ay siya, sige, itanggi mo at sabihin mo'y wala kang naaalala. Your Honor, hindi ko po alam. Ganyan naman kayo, palibasa'y lumaki kayo sa farm. Hindi naman siya makapaniwala sa mga nangyari. Kaya ngayon siya ay tulala at gustong makimarites ng kanyang kumare. Nilinisan ko naman ang kanilang pagkakainan. Di ni laging maulan, kaya laging putikan. Mga garning native ay madaling alagaan, matibay sa sakit at hindi maselan. Wala na silang tampuhan, kaya ang inihanda kong hapunan ay masarap para kanilang pagsaluhan. Kumain ka ng marami, kaibigan. Kailangan mong magpalakas ng katawan. Pag kumandi ang dalawa mong kasama, siguradong ikay mahihirapan. Hindi naman kita pwedeng palitan dahil kahit tayo'y parehong maitim, hindi naman ako bumabanat sa putikan. Doon naman ako pupunta sa inyong mga anak. Sila'y papakainin ko na dahil pakinig ko'y umiiyak. Ari lahat ay labing walo, tulad din laang nung kanilang inahin, takot pa sa tao. Wala namang problema, pagtagal na ri ari masasanay. Kapag hindi nasanay ay di katay ng katay. Maganda ang kamada, nakahilera. Malapit na nga pala ang birthday ni Lucas. Baka makapaglitsyon din eh ng isa. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!